Hello guys, naghahanap kami ng motovlogger na babae na sponsoran namin na
<laughs> Labas ako dyan, boy.
Driftech ng sponsor, sponsoran nilang babae na magmo-motovlog.
Shout out kay Driftech!
Shoutout sa Driftech.
Yun, no?
Yun lang yung may-ari, ay yung ano.
Yung... I-comment ba yung Facebook?
I-comment ang Facebook. <laughs> Siya ang magsasala.
So ayun guys, sa mga naghahanap ng sports bike dyan, meron tayong binebenta dito na B M W S one thousand. Pinapabenta lang ng tropa, nasa one point Open for swap pa pala to guys.
Open for swap din siya. Pwede.
Ah, siguro ano, depende na lang sa motor kung anong hanap, no?
Depende kung magkasundo tayo sa motor tsaka sa sa ad kung sakaling may ad.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Yes, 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 we are back guys. <laughs> So yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Sheesh! What's up, what's up, what's up? <laughs> So for today's video is may urgent meeting kami. <clears throat> Bale, nagpatawag ng meeting ang Odobros. Ito mga pe, mga ano, mga bale, mga official yung kasama natin ngayon. Dahil may pagmimitingan lang kami, I think. <laughs> So yan guys, kung sa mga sumaso, sumusubaybay sa Odobros nga, kung napansin nyo, siguro may post kami dyan sa Odobros tungkol sa allegation na dahil sa Z nine, kung ewan ko, sa mga nakasubaybay sa amin o sa akin na rin. Yan, may allegation sila na misinterpret lang pala na yung galit daw kami, labas, labas mga Z nine. <laughs> Pero yun, may iba tayo. May iba tayo ngayon, ano, syempre, eh, itong official natin is biglaang meeting to kasi syempre, di ba, katulad ngayon, dumadami na yung Odobros. Actually, nag-start kami sa walo, then ito medyo bigla nag-boom ang grupo dahil siguro okay yung pakikisama natin. Kaya siguro bigla namang lumaki ng ganito. Pero syempre, kahit papaano may naririnig-rinig tayo na may mga false allegation dahil sa atin. Pero okay na yun, na ayos naman na namin kagad. Nakausap na namin din yung mga sabi-sabi. So as of now, ano, bale, focus kami ngayon sa mga sa official, official ride, official tambike, official event, sa mga ganyan. Siguro pili lang or invited na lang siguro yung yung mga i-invite natin dyan sa Aspirant. Katulad pag tambike, ah, syempre. Kasi parang although nakikisama rin, nakikisama rin sila, eh nakikisama rin naman tayo sa kanila, di ba? Give and take naman yon.
Eh bali give and take naman yun guys eh. Ah, tsaka ito lang naman ang gusto kong sabihin sa lahat. Ang daming grupo dyan. Ang dami. Dyan ang P B B R C, Rev Bombers, uh, B R A P. Guys, ang dami nyong choice. Hindi lang, hindi lang Odobros ang grupo dito sa Pangasinan. You know what I, what I mean na walang sapilitan to boy. Kung gusto mo sa amin, okay ka. Syempre, kaya nga nagkaroon tayo ng aspirant kasi sinasala natin lahat ng ugali ng bawat isang member. Kasi sa amin guys, wala yan sa motor eh. Kung anong klaseng motor mo, kahit Z four pa yan or K T M or ano pa or kahit ano na. Di kami tumitingin dyan boy sa sa mga ano-ano ng mga motor. Yung ugali ng tao, kaya kaya may aspirant para masala namin lahat, di ba? Yung ugali. Kasi katulad yan, kung, sa, kung masasalpak ka sa amin, yung sa amin talaga, yung halos matatagal na sa Odobros, nako, mga sutil yung mga yung boy. Hindi nyo pa nakasama yung iba, nako, mas ma-, kung mas sutil na kami, mas may mga sutil pa dyan. Mas may sobra pang malas ka sa amin. Kaya ako talaga mahina-hina loob mo boy, wala, iyak ka talaga boy. Kaya syempre gusto namin yung mga ka-vibes, mga ka-ride on namin sa, mga ka-gel namin sa ugali. Like what I said na if, if aspirant ka, eh mas maganda ipakita mo talaga na ano, ipakita mo na deserving ka. Hindi yung pagparati mo ako nakakasama, parati mo sila nakakasama, goods ka na, ganon, ganon na ba yun? Pero the thing is, yung pakikisama nandyan yan eh. May pakikisama kayo, may pakikisama kami. Wala rin kami pinapakitang masama. Para sabihin sa akin na ano na pinapakisamahan naman yung grupo namin. Aba, nakikisama rin naman kami. Kailan ba kami naging bastos? Sira ulo. <laughs> Pwede pa at makukulit sutil. Ganyan talaga kami boy. Kaya kung sensitive at mahina-hina ka boy, ako, medyo out ka, out ka sa mga ganito kasi mutex. Pag nagkaalaskahan pa. <laughs> Well, I said naman na hindi naman tayo sa pilitan. Kung gusto namang umalis, pwede naman. Pero yun lang siguro ang pagmimitingan namin ngayon is magpo-focus tayo sa official.
Lalo sa ride tambike sa yan sa mga event natin. Kaya makakwento lang naman sa inyo para may alam ko sa background ng grupo, background ko rin. My God, sobrang tagal ko na rin nagbablog. Hindi pa ako nagbablog, kasama ko na itong mga to. Kaya hindi issue sa akin yung porket di ko kayo nakakasama na dahil sumasama kayo sa grupo. Hindi yun ganun, boy. Eh, kung iba nayayabangan sa amin or ano, may naiebas, may nasasabi. Hindi ko na problema yung boy. Pero yan, shoutout sa mga aspirant natin, ng mga solid dyan, guys. Shoutout sa inyo, syempre. Alam nyo na yan. Hee! Malapit na matapos Dagupan, sir. Makabalik na naman tayo dito, makakaikot-ikot tayo dito. Ganda mag, ganda mag-ikot-ikot dito sa gabi eh. Yun lang. Ayan, malapit-lapit na rin naman tayo, boss. Coffee lang tayo eh. Alam nyo naman na yan, sir. <laughs> Tara, guys! Woo! <laughs> Lang. Chill-chill lang, boy. Masyado kasi seryoso eh. Kasi paano ba naman di magseseryoso? Bigla mo naman may ganito meeting. <laughs> Pag ganito, seryosohan talaga to, boy. <laughs> Patawag ng meeting eh, no? Patay tayo nito. <laughs> Madaya ka, Jua. Wala ka dito. Woo! Ayan, here we go again and again and again. Boss Coffee again and again and again. <laughs> So ayan guys, touchdown tayo dito. Diyan na sila oh. <laughs> Touchdown tayo, Boss Coffee. Yes sir. Sama natin. Musta, musta? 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 Ha? Hoy. Salarin no. <laughs> So guys, mamaya na lang. <laughs> Hintayin natin yung kasama. So ayun guys, dito kami sa ano sa Boss Coffee ngayon. Tambay kami dito mga odobros guys. So ito yung mga motor natin ngayon, no. Ayan, motor natin, no. <laughs> Looking.
Ito, magkukulit tayo dito. Hello guys, naghahanap kami ng motovlogger na babae na isponsoran namin na
<laughs> Labas ako dyan, boy.
<laughs> So ito yung mga motor natin dito guys. Isang Jebel na ano, na Ducati G S X R one thousand K T M Z.
Basta huwag niyong kalimutan, naghahanap ang Drift Tech ng sponsor, i-sponsoran nilang babae na magmamotovlog. Shoutout kay Drift Tech! Shoutout sa Drift Tech.
<laughs> Yun no.
P M nyo lang yung may-ari. Ay, yung ano.
<laughs> Yung i-comment ba yung Facebook?
I-comment ang Facebook. I-comment ang Facebook. <laughs> Siya ang magsasala.
<laughs> So yun guys, yan Z X six R M T O seven, tapos, tapos itong Triumph six fifty, yung kay Doc naman na Benelli. <clears throat> Then guys, ito mamaya i-review natin dahil binebenta tong B M W S one thousand R. Then Conzi Conzi Adventure guys. Yan. So ayan, oh, tambay kang odobros dito. Yan, mga official ng odobros yung kasama natin. So yun guys, may ano, may for sale tayong B M W dito na S one thousand. Ang odo nito is fourteen, no?
Yes, this is fourteen thousand kilometers. Uh, acquired siya, local to.
Local.
Uh, twenty nineteen siya acquired.
Tapos magkano yung bike na binebenta?
Ah, uh, itong bike na to, nakapost ng one point one fifty. Pero negotiable siya.
Tapos open dose na yon.
Oo, open.
Tapos ano mga pinalitan dito? Wala naman, no?
Ah,
May mga stock, stock, stock exhaust pa ba?
uh, ah, ito, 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 napalitan na to, exhaust. Naka full.
Pero meron pang stock exhaust, wala na.
Ah, hindi na, wala na, wala na.
Hindi na. Ito naka full, full exhaust na to.
Full, full exhaust. Tapos yung mags niya, naka H P four mags. Mags pa lang, two hundred eighty thousand na yan.
Itong mags niya, dalawa. Ano, carbon to? Hindi.
Ah, hindi, hindi siya carbon.
Pero H P four.
Pero H P four na trim.
You know. Tapos fourteen K odo lang. Fresh na fresh, no bro?
Oo, oh, fresh na fresh. Walang ano yan.
So saan ka pwedeng kontakin?
Ah, naka-post kami sa Facebook ito and Marketplace.
Marketplace?
Tapos pwede nyo rin tignan sa Facebook page namin, Star Force Motorcycle Parts and Accessories.
Star Force.
Eh, naka-display itong bike sa shop namin mismo sa San Fabian.
So sa sure buyer guys, may discount pa to, di ba? May bawas pa.
Oo, oh, may bawas pa.
Yun, no?
Very negotiable.
Sa mga gustong open for swap pa pala to guys.
Open for swap din siya. Pwede.
Ah, siguro ano, depende na lang sa motor kung anong hanap, no?
Oo. Depende kung magkasundo tayo sa motor tsaka sa sa ad kung sakaling may ad.
Yun, pwedeng swap to guys sa mga gustong mag-sports.
Pwedeng swap.
Ang na, pogi ka dito. Oh. Sound check nga bro. Sound check natin para marinig na rin nung kung balak niyang bilhin to.
Malaki ba yung ad mo? Alikabok lang.
Ang ina, solid ang ingay. Idle pa lang to guys. Ayan o, fourteen K odo.
K Auto. Tipid yan, hindi yan tampered.
Pwede na ba? Pwede na, no? Pwede na i-restart. Konti lang. Guys, sound check lang tayo saglit dito. H B four. So guys, sa mga gustong bumili nito, P M nyo ako sa page or P M nyo siya. So ayan guys, sheesh. Bike, top bike. Yung mga motorcycle vlog na ganito.